So, I welcome you again to Bataan Nuclear Power Plant, and we are in the west coast of Morong, Bataan.
Noong nineteen seventies, panahon ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos, itinayo ang Bataan Nuclear Power Plant sa tulong ng kumpanyang Westinghouse bilang tugon sa energy crisis at para mabawasan ang pag-angkat natin ng petrolyo mula sa ibang bansa. Ngunit ang plantang ito ay natigil ang operasyon dahil sa pagkakasuspinde ng kontrata nito noong Mayo nineteen eighty-six at nilagay ito sa preservation mode sa pangangalaga ng National Power Corporation o NAPOCOR. At noong taong two thousand eleven, nagdesisyon ang NAPOCOR na buksan ito sa publiko na nais makita ito.
Kung tumakbo yung nuclear power plant, kaya niyang uh, mag-supply ng six hundred twenty megawatt electric. Kaya niyang supplyan yung one ten power requirement ng Luzon.
Para masigurong ligtas ang mga operasyon ng planta, dating itinayo ang isang environmental laboratory sa West Nook Beach na napapaloob dito sa Bataan Power Plant Complex. Dito, dapat susuriin at babantayan ang mga epekto ng discharge ng planta sa dagat. Ngayon, ang West Nook Beach ay may mga guest house kung saan pwedeng manatili ang mga nais pumunta rito.
Now, this is the process of the nuclear power plant, of the Bataan Nuclear Power Plant. The red color is the nuclear system side. May tubig po ito na pinapakulo, uh, iniinit nung reaction, nung chain reaction. The water here will, will be heated to three hundred twenty degrees centigrade to boil the secondary water. Ito po ngayon ang magpuproduce ng steam, magpapaikot ng turbina, and in the generator from mechanical, eh, uh, energy to electrical energy, magpapailaw sa atin.
Ang nuclear power plant ay gumagamit ng uranium ore na lumilikha ng nine grams ng oil at three tons ng coal na kayang mag-supply sa isang bahay ng three hundred fifty kilowatt per hour na kuryente sa loob ng siyam na buwan. Ang isang advantage ng paggamit ng nuclear energy ay kakaunti lang ang carbon dioxide emission nito na isa sa mga sanhi ng pagkasira ng ozone layer.
Sabi nga po dito, kung wala nga daw pong nuclear power plant all over the world, ten percent ang increase ng C O two emission sa atmosphere.
Para sa mga nais pumunta sa Bataan Nuclear Power Plant, maaaring makipag-ugnayan sa National Power Village Hotel and Information Office o kaya naman ay bisitahin ang kanilang website.